Totoo nga bang nakakahawa ang bulutong? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Maraming iba't ibang sanhi ng rashes sa ating katawan. Isa na dito ang bulutong tubig. Pero totoo nga bang nakakahawa ito? Tara, let's prove it! Ayon sa hellodoctor.com na ang bulutong ay isang pangkaraniwang childhood infection na isang varicella zoster virus o mas kilala sa pangalang chickenpox. Gayunpaman, maaari itong maging malubha para sa mga matatanda kung hindi magagamot. Ito rin ay tumatagal ng humigit kulang 10 hanggang 21 araw mula sa exposure hanggang sa paglabas ng mga sintomas. Ito ay unang lumalabas na rashes na nagiging mga paltos na puno ng likido. Sa panahong ito, ang taong may bulutong tubig ay nakakahawa at dapat maging maingat sa pakikipagsalamuha sa ibang tao. Ito rin naman ay sinang-ayunan ni Dr. Willie Ong dahil ayon sa kanya, nagsisimulang makahawa ito mula 2 araw bago lumabas ang mga pantal hanggang sa maglangib na ang lahat ng pantal. Kaya naman payo ng mga eksperto, iwasan ang pagkamot sa pantal sa balat o bulutong tubig dahil maaring maipasa ito sa ibang tao sa pamamagitan ng pagdikit ng likido mula sa chickenpox at magpakonsulta sa doktor para sa bakuna at sa tamang treatment sa chickenpox.